Si Chito Miranda, isang kilalang mang-aawit ng O P M, ay nagbigay ng ilang detalye patungkol sa asawa niyang si Neri Naig, at ang pagkakaaresto nito kamakailan. Kamakailan lang ay naging usap-usapan si Neri, kilala bilang Wais na Misis, matapos itong maaresto dahil sa kasong paglabag sa mga regulasyon ng securities at estafa noong nakaraang linggo. Matapos kumalat ang balita, nagpost si Chito ng isang mahabang pahayag upang linawin ang isyu at ipaliwanag ang mga pangyayari. Ayon kay Chito, ang asawa niya ay isang endorser lamang at ginamit ang mukha nito para makakuha ng mga investors. Nilinaw ni Chito na hindi siya tinanggap ng anumang formal na komunikasyon mula sa prosecutor o subpoena bago ang kanyang asawa ay arestuhin. Endorser lang siya tapos ginamit yung face niya to get investors. Kinasuhan siya ng mga nabiktima. Tapos last week, bigla na lang siyang inaresto for the same case kahit hindi pa siya binigyan ng notice na may bagong criminal complaint pala laban sa kanya, and di niya na-defend yung sarili niya. Wala siyang na-receive na letter from the prosecutor, walang subpoena, walang kahit anong notice. Yung mga dati, na-receive namin niya, at nag-comply siya. Anyway, dinampot na lang siya bigla, ayon kay Chito. Dagdag pa niya, wala silang natanggap na kahit anong sulat mula sa prosecutor, walang subpoena, at wala ring anunsyo na may bago palang kaso. Ang mga dati niyang natanggap na sulat ay hindi ipinagwalang bahala at palagi nilang kinukumpiyansa ang mga legal na proseso, dahil madali naman silang matagpuan sa kanilang tirahan sa Alfonso. Sa kabila ng lahat, bigla na lang daw kinuha si Neri nang walang anumang paunang abiso. Sa pagtatapos ng kanyang pahayag, ipinahayag ni Chito na ang asawa niya ay isang mabuting tao, at itinuro na ang mga tunay na responsable sa insidente ay nananatiling malaya. Sobrang bait po ni Neri, as in sobra. Ito yung babaeng kinulong ninyo without bail, habang nakalaya pa yung mga tunay na may kasalanan, dagdag ni Chito. Sa kanyang mga salita, ipinakita ni Chito ang pagkabahala at hindi pagkakasundo sa kung paano ang sistema ng hustisya ay kumikilos, lalo na't ang asawa niya, na wala namang kinalaman sa aktwal na paglabag, ay inaresto ng hindi makatarungang paraan. Dito, itinatampok ang kawalan ng tamang proseso at pagrespeto sa karapatan ng isang tao na makuha ang tamang pagkakataon na ipagtanggol ang sarili bago pa man siya makulong. Ayon kay Chito, wala siyang nakitang hustisya sa paraan ng pagtrato kay Neri, at ang mga tunay na may kasalanan ay hindi pa rin napaparusahan. Sa ngayon, patuloy na tumatakbo ang kaso, ngunit tila ang tinutukoy ni Chito ay ang mga tao na may kinalaman sa tunay na isyu na hindi pa nakaharap sa mga kaukulang parusa, habang si Neri, na wala naman talagang kasalanan sa likod ng mga insidente, ay dumanas ng malupit na pagsubok. Ano ang sa inyo sa balitang ito?